Uy, JP! Ano ka ga? Kabaliwan yan, oy!
Di mahal ang mahal niya! Di pa kasi tuli.
Lupot!
Yan tuloy, di mahal ang mahal niya.
Kung ikaw ay may mahal, tumawa ka! Ha! Ha! Kung ikaw ay may mahal, tumawa ka! Ha! Ha! Kung ikaw ay may mahal, puso mo ay sisigla. Kung ikaw ay may mahal, mahal ka ba? Ha! Ha! Yan kasi! Alam mo kung bakit hindi ka niya mahal?
A, B, C, D, Elementary.
High school, college, di ka matuli! Yan kasi!
Ah! Kawawa!
Pangit!
Pangit, parang tanga ka.
Pangit na nga.
Yung
Lampa pa. Saan ba gawa yung mukha yan?
ano mukha yan? Magawa yan.
Na lang ganito. Lagi na lang nila akong inaasar. Sinusumpa ko! Pag ako gumanda, huyo kayo sa akin!
Kailan ka gaganda?
Gaganda ka? Gaganda ka? Kailan?
Ang sama niyo!
Wala, pangit mo. Wala ka na, pangit mo.
Hello, doktora?
O, bakit?
Paano po ba ako gaganda? Ang dami-dami pong nangaasar sa akin, hindi ko na po kaya.
Isa lang ang pwedeng gawin dyan, magparitoke ka na.
Toke?
Oo, retoke.
Sige po. Oh, Jermaine, bakit? Naku, okay lang yun. Sigurado kong hindi ka na nila aasarin.
Ang ganda to, tol. Pag-asa mo na to, tol. It's your time to shine.
Anong ligaw? Mataas niyo ako asar-asarin? Tapos manliligaw ka? Ano, pektos?
Takbo!
Gusto mo?
Takbo!
Uy, friends na tayo. Ano, friends? Wala akong pakialam sa inyo, no? Ayoko kayo maging kaibigan. Napakasalbahe niyo.